Hello mga katuro, ngayon po ay gagawa tayo ng biko. Una, pakukuluan natin ang gata. Gata ng dalawang niyog. Ayan po. Pagkatapos kumulo ay ilalagay natin yung asukal. Ah, ayan po mga katuro. Pag kumulo na po, lalagyan natin ng asukal. Ah. Ayan po mga katuro, kumulo na po yung gata natin, lalagay na po natin yung asukal. Ayan po. Halo-haloin natin mga katuro. Nang sa ganon, matunaw yung kalamay at maging malapot po ito. Mamaya, pag malapot na po ito or kulay brown na, yan na po. Yan po ang paglalagay na po ng biko o pilit. Ihahaluin din po. Yan po mga katuro, luto na po yung biko. Ilagay na po natin sa latik. Halo-haloin natin.